Ayos ng
Ano, takot ka talaga. Manahimik ka dyan.
Nalisod na.
Manahimik ka dyan.
Hindi nangangagat yan. Okay lang.
Ito yung ano natin, project natin.
Bantay yan, bantay.
Ito si Sir yung project natin.
Ba't ang laki niya, ma?
Para makarecover. Nagtatrabaho ka pa ba ngayon?
Kakalabit yan.
Ha?
Hindi na.
Hindi pa siya.
Muna, hindi.
Ha?
Maya mo muna magpahinga ka. Medyo malala yung ano nito ni Sir eh. Ito yung project natin. Sana mapalakad natin ng
Ba't ang laki niya, ma?
Pangatlo mo, idol.
Pangatlo na.
Ba't ang laki niya?
Di ba sabi ko?
Kakalmutin ka niyan.
Hmm.
Hindi sa tawa niya.
Di naman totoo yan.
Ayun lang.
May mata yan, no? Gaganon yan.
Higa ka patagilid. Nakita ko na to eh.
Sabi ko.
Para makita nyo rin eh, no? Ayan yung kaso ng ginagamot natin. Eh, no? Grabe oh. Durog na durog.
Yan siguro yung pumutok mo,
Oo nga, no?
Hmm?
master.
Durog na durog.
Sumabog talaga.
Ito malamang. Sige, higa ka patagilid. Tapos napabayaan mo.
Mama, pwede ko ba subatin yung tsinelas ko?
Pinipilit mong itrabaho. Sige lang ang trabaho. Masakit na yung balakang mo. Pilit ng pilit. Dahil ayaw mong matanggal sa trabaho. Relax lang. Kabilang side.
Nanganak na naman si Tony.
Tony Parker.
Toni Gonzaga.
Tony Parker.
Hindi na mag-ano si Tony, ano,
Tihaya.
Umaninig ako niyan, ma.
dami niyang retoke.
Mabubuntis pa yun.
Mama, ba't mo niya hawak?
Sayang.
Pasipin niya kay Roy yun.
Sa akin, sayang.
Ginawang aso yung mukha nun.
Oh.
Ginawang aso yung itsura niya.
Wala nang kahalag, ano eh. Dapa ka, sir.
Sobrang daming pera.
Mas nakakatakot pa to, eh. Di ba? Hmm? No? Kaysa dun, no?
Daddy mo to? Ano niya? Dito.
Ano, sino ang mas nakatakot? Ito, ito. Oh.
Sabi ko, mukha daw kambing.
Ba MRI niya yan? Anong binilin sa kanya ng doktor?
Nahuhubad yung ba ako?
Operahan? Anong sinabi sa kanya ng doktor?
Nahuhubad yung tsinelas ko.
Possible operation siya.
Mama, nahuhubad yung ba ako?
Okay, masas mo to, Roy.
Nahuhubad, ma. Iupat mo, ma.
What?
Mm.
Sabi ko, huwag kang maingay, di ba?
Hindi naman totoo maglakad yan.
Eh, pag naglakad yan, sasama ka niya.
Lalakad dyan. Pagpadilim.
Yan na. Yan na yung mga.
Itangkal ko, ma.
Ito naman po siya sa bahay.
Baka yun ninigising
Ano
Nag-exercise.
ito.
na-obserbahan niyo naman?
Nag-exercise naman siya. Taas yung tinutulugan niya eh. At baba siya doon.
Grabe yung nangyari dito sa kanya.
Mas pati yung
Naabuso yung katawan nito, naabuso.
humina eh, no? Humina yung lower niya.
Ito yung project natin. Ito yung titherapy natin, ititherapy ng free hanggat makad-recover siya. Para makabalik sa trabaho.
Mapakot ba?
Ay, nakatingin sa'yo. Yung mata, tingnan mo yung mata niya lumabas.
Dapat to makayod yung ano eh. Yung sumobra.
Ay, nakaipit.
Ay, kaya nga yun ang, kaya,
Sobrang sobra. Ang lapad kasi ng pagkasabog. Tihaya ka, sir.
yun nga yung sinasabi ng doktor na kailangan daw maalis yun.
Makayod yun para makalakad siya eh. Maayos.
Kailangan
Konti lang naman eh. Kukuskusin lang yun. Bata pa niya eh. Makakaano pa eh. Pero hindi, kung matanda, hindi ko na i-require ng maano eh. Ito kasi, grabe yung sabog nung pagkaano niya. Talagang kita mo yung plat na plat. Kaliwat kanan.
ano, talagang for operation ba, ganon?
Kailangan yung kahit makuskus lang. Hindi yung hindi transplant. Kuskus lang. Meron tong operation na gano'n. Kinukuskus lang. Okay, inhale.
Ako ba yung naghagis?
Exhale.
Ako ba yung mahagis, ma?
Pakikita ko sa'yo. Pera mo. Pera mo ulit. Ito sana yan o. Ito sana makayod to eh oh.
Nahawak.
Grabe kasi yung sabog nito. Ito, ayan oh, sabog na sabog oh. Oh. Yan.
Ayun nga.
Kaya hindi siya makalakad na maayos. Yan yun.
Nakapilipit.
Ano yun?
Kaya tinatamaan yung spinal, yung root nerve mo.
Sino mo kanta? Ikaw yata, no?
Tinamaan.
Ikaw yata mumu, ah.
Kaya
Dito nga banda sa ano, sa tailbone ba tawag doon?
Ako yun. Si Sophia yun.
sa puwet, sa pinaka, ayun, sa
Si Mumu.
Oo.
pinakapagitan ng ano, pelvic.
Oo, pinakapagitan.
Mama, nihagis to sa akin.
Pero sana makaka-therapy natin, lumuwag na siya. Sige, tayo ka. Huwag kang tatayo ng pagganyan.
Tagilid, tagilid, tagilid.
Pag patagilid ka, tumatayo ka ba ng patihaya?
Minsan, pag kaya ko.
Huwag mong pilitin ng ganun. Ba't tinuruan na kita?
Oo.
Para ano, hindi ka na magdagdag ng back pain. Sige, lakad ka nga. Lakad ka, magsinelas ka. Ito yung foot drop niya, oh. Tingnan mo, oh, foot drop. Kaliwa. Kaliwa yung foot drop niya, eh.
Ano?
Ba't ka matayo?
Yan. Foot trap yung ano niya eh. Pero sana maano yan, mattress pa.
Isa rin sa nagpapahirap sa kanyang paglakad yan eh.
Ayan oh. Isa rin sa nagpapahirap yun. Wala na kasi ano eh. Tinamaan na kasi talaga yung root ano niya, root nerve. Kaya ganyan yung ano, kung huwag kayong magtaka kung bakit ganyan. Marami nang lumapit ng ganyan foot trap. Ayan yung sinasabi kong parang wala nang
Mama, ba't may tusok-tusok, ma?
mahirap ng solusyonan sa ano. Pero ko, ang gusto ko kaya nililibre ko siya, gusto ko maano pa, mawalan din, hindi siya mawalan ng pag-asa.
Mama kalaw, ma? Ha?
Kasi ang bata niya pa na foot trap na kaagad eh.
Ihahagis ko kayo dito.
Gusto ko maka-recover pa siya sa tulong ko kahit paunti-unti. Pero ma'am, kung talagang ano, kahit pakayod nyo lang yun, yung isa na yun.
Mama, dito, ma.
Yun na, pagka nawala yung pagkaipit doon sa may ano, sabog na sabog talaga, ang laki ng pagkawasak.
Dito.
Ang tawag dyan is ano, diffuse. Diffuse.
Dito, mama.
Collapse. Yun kaya talaga ano. Kaya medyo matagal ang recovery. Pero wala ba yung pain?
Nawawala yung mga kirot.
Nawawala na yung mga kirot. Salamat, nagkakaroon ng ano. Pagka ano, balik-balik ka lang dito. Balik ka ulit dito after mga 2 weeks ha.
Ah, sige.
3 weeks, ganyan.